Sa wadika tukhon o maayong adyaw sa inyo tanan kayyaki kita diri karon sa Wat Pho Temple pero kabaygo baga kamo nga ining Wat Pho Temple mas tigulang pa sang sa Bangkok bilang kapital sang Thailand ining Wat Pho Temple ginapatihan nga naggigin sa isa ka dumaan na nga templo na nagikan pa sa itong mga 15 kag mga 16th century apang pagpungko na ni King Rama I sa Chakri Dynasty, bilang una nga hari sa Chakri Dynasty sa itong 1782. iya patahong, kagin padako, ining, chak, ining Pho Temple, kag kabalobala ka muna sa panahon na ni King Rama III sa itong mga 1832. iya naging patindog ining madako nga reclining Buddha Diri, kag ini nga buda may aras ang kadakoon nga mga 46 meters ang iya kalabaon kag 15 meters ang iya katason ini naga depict sa pagsulod na ni buda sa nirvana o kon end life or end of suffering kun sa diin makita na ang iya na masyado na ka peaceful kag masyado na ka serene kag ini siya nang insentro na sa mga taga Thailand nga kung sa diin may mga 95% sa mga pumuluyo diri amo ang nagasimba sa Buddhism kag ini sa mga uh, panahon na hasta karon gid padayon nga ginakadtuan sa mga turista kag sa mga devotees sa Buddhism agod sa pag uh, uh, pangamuyo o pagbisita sa sining matahom kag madako nga lining o reclining Buddha kun atong pagtawgon kag para sa hibalo, sa mga Victoria Sanon. Ako, si Consihal Dino Acuna, diri sa Bangkok, Thailand, sa sulod sa Wat Pho Temple, sa Rining uh, or Reclining, Buda nga himo sa bato, kagimbutangan sa plaster nga formation, kagintabon sa matudod nga gold leaf. So kung makita natin, ini siya isa ka gold leaf, gid na human sa tuod nga gold, nga amo ang makita natin diri karon. Para sa hibalo sa mga Victoria Sanon. Ako si Konsehal Dino Acuña, ang pamilyente sa masa.